Napansin mo na ba ang lumang 10 piso na papel na ginamit noon dito sa Pilipinas? Ito po ang 10 piso banknote na inilabas noong taong 2001. Pero alam mo ba kung bakit ito naging mahalaga at ano ang nangyari dito? Ngayon ay aalamin natin ang kasaysayan, disenyo, at kung bakit ito nawala sa sirkulasyon. At ayan, simulan na po natin sa kung ano po ang itsura at disenyo ng 10 piso banknote na ito. Ayan, 2001. Ayan, meron po siyang taong 2001. Ang 10 piso banknote na inilabas noong taong 2001 ay bahagi po ito ng New Design Series or NDS ng Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP. Sa harap ng pera ay makikita po natin ang dalawang bayani. At yan po si Apolinario Mabini at saka Andres Bonifacio. Pero bakit silang dalawa ang nasa harap ng perang ito? Ayan, si Andres Bonifacio ay siya po ang ama ng Rebolusyong Pilipino. At siya po ay kilala sa kanyang tapang sa pakikibaka laban sa mga Espanyol. Siya ang nagtatag ng Katipunan, ang lihim na samahan na lumaban para sa kalayaan ng Pilipinas. Ayan, si Apolinario Mabini naman ay tinatawag na dakilang lumpo at utak ng rebolusyon. At siya po ay isang henyo sa larangan ng politika. Kahit may kapansanan po siya, siya ang utak sa likod ng maraming plano ng rebolusyon. Sa likod ng banknote ay makikita natin ang imahe ng Barasoain Church sa Malolos, Bulacan. Ayan. Check po natin yung kanyang ayan, yung kanyang kabaliktaran. At ayan, nakikita po natin yung church dito sa ating bandang kaliwa. Ayan. Barasoain Church sa Malolos, Bulacan po yan. Ang lugar po kung saan idineklara ang unang republika ng Pilipinas noong taong 1899. Ayan, may interesting fact po tayo rito. Ang kulay ng perang ito ay kombinasyon po ng dilaw at saka kahel na madaling makilala. Ngayon, bakit po mahalaga ang 10 piso na papel? Ayan. Ang 10 piso na papel ay isa po kasi sa pinakaginagamit na banknote noong mga panahong ito. Dahil ito po ang halaga ng maraming pangunahing bilihin noon. At madalas po itong, dahil dyan ay madalas po itong umiikot sa ekonomiya. Isa pa, ito ay ginagamit sa loob ng halos 2 dekada bago po ito tuluyang napalitan ng barya.
Pero bakit nga ba ito pinalitan? Ayan, ano nga bang nangyari sa 10 piso na banknote na ito? Noong pong taong 2001 ay sinimulan na ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pagpapalit ng 10 piso banknote at unti-unting pinalitan ito ng 10 piso coin na bahagi po ng Improved BSP Coin Series. Kaya, ayan, meron pong tatlong mga dahilan kung bakit po ito pinalitan. Una ay mas matagal po ang lifespan ng barya kaysa sa papel. Ang papel na pera ay madali po kasing mapunit at maluma, lalo na kung madalas po itong ginagamit sa transaction. Ang baryang metal ay mas matibay at hindi po agad nasisira. Ayan. Pangalawa ay mas cost efficient po ang paggawa ng barya. Bagamat mas mahal po ang paggawa ng barya sa simula, mas matagal naman itong ginagamit kumpara sa papel. Pangatlo ay pinapadali po nito ang sistema ng pagbabayad. Madalas po kasing nakakalito kapag may parehong halaga sa parehong uri ng pera. May papel at saka may barya. Kaya minabuti po ng BSP na gawing isang uri na lang ang 10 piso. At noong taong 2002, tuluyan na pong inalis sa sirkulasyon ang 10 piso na papel at pinalitan na po ito ng baryang ginagamit natin hanggang sa ngayon. Ngayon ay ano po ang epekto nito para sa atin? Ayan. Sa mga negosyante at saka mamimili, ayan ay mas matibay at madaling gamitin po ang baryang 10 piso kaysa sa papel na madaling mapunit at saka marupok. Sa mga kolektor naman po, dahil hindi na po ito ginagamit, ang 10 piso banknote na 2001 ay naging isang mahalagang koleksyon. Ang ilang piraso po nito, lalo na ang nasa magandang kondisyon, ay maaari pong magkaroon ng mas mataas na halaga sa market ng mga collectors. Yan, mga collectors or collector. Sa kabuuang ekonomiya, mas naging efficient po ang sistema ng transaction sa Pilipinas dahil sa pag-phase out ng lumang banknote. Ayan. Ngayon ay pag-usapan na po natin kung magkano ang halaga ng 10 piso banknote na ito ngayon. Ayan, meron pong nagmamay-ari po nito ay isang online seller dito kay Carousell. At ayon po sa kanya ay hindi po niya alam kung magkano ang presyo nito. Kaya naghihintay na lamang po siya ng price offer para dito. Ayan. Pero base po sa aking research ay yan, ang presyo po ng isang magandang kondisyon na 10 piso banknote sa mga collectors market ay maaari pong umabot sa 100 pesos hanggang 500 pesos. At depende po yan sa kalidad at bihira nitong uri. Kaya ayan, ang rare versions o mga may special serial number ay mas mahal po. Kaya yan, may mga nagbebenta po ng ganitong klaseng banknote ng higit $1,000 online. Yan, yung mga rare versions na may mga special serial numbers. Kaya ayan yung nandito, yung nakikita po natin dito is yan yung kanyang serial number ay wala naman po akong nakikita na special rito. Kaya ayan. Pero tandaan natin, ang tunay na halaga po ng isang collectible ay nakadepende po sa demand at saka condition nito. Ngayon ay ang masasabi ko po rito ay sa tingin ko ay mahalaga naman po ang 10 piso na banknote dito po sa ating kasaysayan. Hindi lang po ito isang piraso ng barya, kundi isang simbolo ng ating mga bayani at ng ating ekonomiya noon. Bagamat mas practical po ang paggamit ng barya, hindi natin dapat kalimutan ang papel na ginampanan ng perang ito sa ating bansa. Kung meron ka pong nakatabi na lumang piso, yan, lumang 10 piso na papel, yan na papel, ingatan mo ito. Baka balang araw ay maging mas mahalaga pa ito sa iyo. At ayan, marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.